Ayan guys, nandito kami sa Gaasbeek Garden kung saan matatagpuan ang mga prutas, mga tanim na prutas. Ayan, ipapakita ko sa inyo. Dinala ako dito sa aking kaibigan.
Não mexas nisso, não podes apanhar.
Oh, sorry. <laughs>
Ela estava só para comer.
Ayan, yung mga nakahanglang siya, oh. Yan, aking kaibigan si Sis Bila. Nandito kami, oh. Nakahanglang ang mga piras. Parang, wow! Ganda sis, oh. Naglakaw ka.
Ay, lagi lagi yung imo ko videohan ba ya? Maglakaw ko diri.
Dali.
Iupo ka na human.
Okay ra ning video mga anak kay wa may problema.
Kay para sa akong reels.
Ah, ngari. Ngari pwede ra man sa ang picture taon niya.
Di ka magpicture.
Ayan uli. Video?
Video mga ten, eight, ten.
fifteen?
Ari diri kay daghan kay bunga. Kanang kanang dako og lagway. I i isum. Ako magsumbi. Kay nag-video pa ka.
Klaro man. Basta padong ka ngari.
O lagi niya dako dako nimo kay gamay lain kay gamay.
Okay. Yan yung piras, oh. fifteen seconds. one, two, three.
Naman ako natin. <laughs> Mana? Thank you. Padayon.
Ah, okay ra.
Thank you.
<clears throat> Ayun.
Para sa reels na ko ba? Uy, hayag.
Mga pears. Pwede mo touch sa pears. <laughs> Wow, ang grabe ang mga piras dito. Oh. Nahuhulog lang siya. Nahuhulog lang, oh. Ito, maliliit na piras. Yan. Nilalagay lang nila sa dami. Pati yung mga apple doon.
Tingnan nyo guys. Nindot kay pagka-trail ang mga apples. La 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 la, ang ganda. Yan. Oh, la la. Dito ako sa Gaasbeek Garden.
Sa Gaasbeek Garden ito guys, sa Flemish area, Netherlands ang salita dito.
Dami mix.
Pero part pa rin siya ng Belgium. Kasi dalawa ang salita dito, Bel uh, French saka Netherlands. Ayan.
Yan ang lalaki ng mga maraming klaseng peras. Uh, merong malalaki, meron ding maliliit.
Ah.
Yan aking kaibigan. Pa-picture. Ayan. Ayan, pupunta pa kami doon. Malayo. Malaking garden ito, guys. Ayan. Ayan, guys. Maglal Ito, ang gaganda ng mga bulaklak. Anong klaseng bulaklak to?
Ano na yan? Black Susan.
Ah.
Ang nga na, Black Susan.
Ang ganda dito. Ang daming tao din kasi libre. <laughs> Ayan.
Mga pangbata man nila. Mga activity.
Mm. Asa man tadapit?
Pwede ta diri.
First time ko pa guys makarating dito. First time pa. Kung hindi ako dinala ng aking kaibigan. Ah, yeah.
Hello.
Hello, yan si Bila. Anbila T V. Anbila no?
Oh.
T V?
Yes.
Ah, okay.
Ngari sis kay ikaw lang dito. Wa lagi kay wala kay bunga lagi sa una, grabe daghan na bunga diha eh.
Oo, di, wala kayo. Wala ko.
Nadaot lagi sa hangin.
Ah, mao. Mga apple no?
Mm, puro ra ako na green.
Uh,
Na, na nasa tanawa ang ilang pagka-arrange sa ilang kuan, nindot kay.
bitaw, no? Sa taas, oh.
Mm.
Ganda. Mga minarakot siguro na sis, no? Minarakot, no? Kaya wa man kayo mo mo
Di triman man ni nila.
three man lang kanunay, no?
Mm. Na tanawa kadako na nang sanga niya. Sige ra man nila trim.
Uh,
Kalami ani sa bulsa sis.
kuha ah.
Di ko.
<laughs>
Naitaw dito makitaan ko. Na dito sa kuan, di lang ta pwede matuan niyo sa nas tungo.
Oh, di bitaw.
Bawal kita nya ta.
Bawal tumawid doon sa kung ano guys. <laughs> Bawal uh, kasi naka nakaharang.
Ikaw dito sis, video ka sis.
Ha?
Asa ka gusto? Kay mag-video sa akong mari.
Oh, sige.
Asa ka pa dong? Kari na sa.
Ayan, malaking malaking garden ito.
Ayan, sa ibang area, itong area na
Malaking garden at uh, forest. Ayan, puro kakahoy, kahoy. Napalak, napakalaki.
sa ulit dito ako sa Gaasbeek Garden. Wala akong bunga na, na ano dyan, may mga apples dyan, yan. Sobrang laki na garden.
Ayan guys, update mamaya kasi pupunta na naman kami sa ibang area. Ayan. Ayan guys, may mga bulaklak din dito. Yun, nakahang ang kanilang mga uh, nakahang ang mga pears, mga bulaklak.
Flowers ako.
Per keer.
Nalalanta na ang mga tanim kasi malapit na mag-autumn. Maganda bumisita dito July. Summer ba? Ah.
Ayan, may orange dyan. Apple ito.
Yan. Papunta na sa pagkalanta. Yan, mga piras. Pears. Inaalagaan talaga nila ito. Ayan, may mga bulaklak. Ay, dito may mga kamatis din. Wow. May mga roses. Ayan, nasa ano lang oh. Nasa pader lang ang mga tanim nila na mga piras. Amazing. Ayan, first time ko lang dito nakarating guys. Ayan, may mga kamatis din. Ayan. Ayan yung mga kamatis.
May mga bulaklak din. Ayan, may mga beans. May mga beans din, green beans. Ayan. Palanta na siya. Maganda, maganda dito bumisita ng mga summer kasi mga bulaklak bagong ano pa lang. Ayan. Ayan, may mga sili din. Bulgarian ka chili pepper. Ah, yan pala ang chili ng Bulgaria. Daming klaseng mga chili. Ah, may black chili, oh. Black pe- French pepper, black. Black siya. Ngayon lang ako nakakita guys ng itim na chili. First time. Yan ang black chili, oh. Klase-klaseng mga chili. Wow. Black chili pepper. Ayan. Yan ang mga itim na yan. Ayan, klase-klaseng mga bulaklak. Mga chili peppers. Dami, ang ganda. Ayan, may mais. <laughs> Merong mais, mga bulaklak. Ayan. Mga cabbage. Ayan, may violet na cabbage din. Ah, ang ganda dito guys. Lalo na pag summer kasi lahat ng mga prutas nandyan. Ito cabbage. May violet. May violet siya. Ayan, may broccoli. Broccoli ba yan? Hindi ko alam kung anong ano yan. Broccoli. Ganda na park.
Ayan guys. Lilipat na naman kami ng ibang area. Ayan. Papakita ko sa inyo mamaya. Ayan, dito na naman tayo sa ibang part. Tapos na tayo doon sa mga prutas. Ito. Parang mga bulaklak na naman dito. Wow, ang ganda. But puro bulaklak na naman dito. Baba tayo. Puro bulaklak dito. <clears throat> Ayan. Medyo malamig na ang panahon guys. Umpisa na ang autumn. Pag October na, malamig na. Ayan. Ito, mga bulaklak ang tinatanim nila. Ayan, puti at saka pula. Hindi ko alam ang anong pangalan ng mga bulaklak na ito. Ayan, ang ganda ng pagkatanim guys, oh. Red at saka white. May museum pa doon sa kabila. Ayan. Makulimlim ang panahon. Parang uulan yata. Makulimlim. Ayan. Gaasbeek Garden, mga twenty minutes from the city ang biyahe. Hindi masyadong malayo. Ayan guys. Ayan yung mga bulaklak. Ayan. Ayan guys, salamat sa inyong suporta, panonood. Maraming salamat. Hanggang dito na lang. Thank you for watching. Bye-bye.